Hello po, kamusta kayo? Magandang araw sa inyong lahat. Just a piece of advice lang po para sa ating lahat. Hindi mahalaga kung nasaan ka na ngayon, kung ano yung katayuan mo sa buhay. Believe me, kasi hindi yan mahalaga kasi ang mas mahalaga ay yung ano yung next move mo. Ano yung next move mo? So, yun yung mahalaga, yun yung importante. Yung next move mo na yan, yan yung ano, isang napakamahalagang desisyon na gagawin mo sa buhay. Maaari mo kasing ikasama yan. Maaari ring ikabubuti mo. So, depende yan sa kung ano yung nasa isip mo. Kung ano yung nasa isip mo, nanggagaling yan sa puso. So, kailangan ingat tayo, mga kapatid, sa mga bawat desisyon ng ating buhay. So, yun. Sana po ay may natutunan kayo sa mga sinabi ko. Saka sana po ay bigyan tayo ng Diyos ng isang malakas na pangangatawan upang tayo magpatuloy sa ating buhay. So, salamat sa inyong mga kapatid. So, ingat kayo saan man kayo panig ng mundo. Bye-bye.